Siyopero ngayon. Malakas ang lakad na ito. <clears throat> Almost 30 minutes na akong naglalakad. Strike kasi yung bus at saka tram ngayon. Sa isang ano lang sasakyan na pwedeng masakyan. Kaya ngayon, lakad-lakad. Masakit na naman tong paa ko. Mamma mia. Hirap talaga ang buhay dito sa ibang bansa. Ayan yung bahay, oh, yung Comune tawag nila dyan. Yung walang trabaho. Yan sila pumipila. Humihingi sila ng mga tinapay, mga kung ano-ano binibigay dyan, oh, dyan, oh. Una mano all'uomo tutti i giorni. Diyan, ang building na yan. Ayan. Ayan, oh. Pumupunta yung mga walang trabaho. Nakikipagsapalaran na sa buhay. Malapit na ako sa ano, metro. Sasakyan ko papunta sa trabaho. Pangalawang trabaho. Altro lavoro. No, naglalagay na sila ng ano, decorate. Mga pang New Christmas.
Malalim ito. Underground travel. Ito lang ang pwedeng masakyan ngayon. Yung bus at saka tram sa taas. Nag-strike sila. Okay. Hanggang dito na lang, mga kapatid. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa muli. Ciao!